Dalandan yan mga kapatid, daming bunga oh. Ito isa chico. Wow, dami ng bunga oh. Paminta liso. Mutubo po ni bisag asa na ito mga pan. Mukatay ba ni? Oh, paminta mga kapatid oh. Nice nyo magtanim ng paminta. Ayan. Pila po ang kuan ni?
Dara one fifty.
Ayan, daming mga seedlings mga kapatid oh. Ayan oh, Meyer Lemon. Mm.
Ayun, no? So kung naghahanap kayo ng grapes, ayan, ito pala yung grapes mga kapatid. Oh. Ayan, grapes. Ah. Tapos kalamansi. Mm. Kalamansi, limoncito, grafted. Ayan. Tapos gusto nyo magtanim bayabas. Ayan. Red bayabas. Ayan. Tapos suha. Oh. Yasong. Ande. Ano pala ito? Ayan, oh. Daming mapagpipilian dito mga kapatid. Mm. Punkan, orange. Sinilya. Oh. Ayan. Ito yung paborito ko, durian. So, grafted siya. Ayan. Grafted yan mga kapatid. So, ready to plant na yan. Ah. Ibiart. Meron silang ibiart dito, oh. Ibiart na langka. Ibiart. Rambutan, maharlika. Ayun, dami mapagpipilian mga kapatid, oh. Oh, dami. Mm.
Simpidak.
Ama simpidak.
Ara si Simpidak.
Aman.
Simpidak may langka may bukong.
Ha? Ah, kanina ra simpidak kani, oh. Lahi siya, oh. Pila ka na, no? Grafted na ra ba, oh?
Pila si? Ha? one thousand?
one thousand. Ito mga kapatid, hinahanap ko na, ano, na similya simpidak. Ayan, oh. Simpidak. Oh, masarap yan. Parang langka din siya, no? Pero grafted. Ayun, no? Dami. Dami pwede mabili. Pera lang wala.
Ayun, ang marang mga kapatid. Oh. Favorite natin marang. Oh, tapos ito, malaki na. May bunga na, oh. Dalandan. Oh, yan, oh. Grafted yan. So, yan, oh, yung bunga niya mga kapatid, oh. Dami na siyang bunga, no? Nakaano pa lang siya, naka seedlings ba? Kaya dami ng ano. Dalandan yan, no, kapatid. Daming bunga, oh. Oo, dami. Dalandan. Tapos ito, ambasador. Hmm. Iba rin to. Ito naman, biyaso. Ayan yung biyaso. Tapos gusto nyo mangga. Nakakaang pa siya. Namumunga na mga kapatid, oh. Ayun, oh. Yung kaang niya, oh. Ayan. Laki. Yung puno, grafted na mangga. Oo. Ayan, nakabunga na. Dami ng bunga, oh. Oo. Tapos, limonsito. Ayan, bunga na, oh. Nasa ano pa siya? Sa kanyang lagyanan pa na bag. Oo. Pag itanim mo yan, sigurado mamumunga na yan. Okay, tara, let's go pa. Florida mango. Ito yung mango Florida. Oo, sarap niyan. Ah, uh, namumu, na ano to? Ibang klaseng mangga, oh. Oh, ibang klaseng mangga. Oh, nam nam dukmay. Oh, tapos Indian mango. Yan. Tapos kung gusto mo Carabao. Oh, yan, Carabao. Grafted na halos ito mga kapatid. Ito isa Chico. Wow, dami ng bunga, oh. Oh, Chico. Ito pala yung Chico. Ready to plant na ito. Chico. Yan ang Chico. Laki na ng kanyang puno, no? Ayan, oh. Ito yung kabuuan. Dito kasi mga kapatid, parang ano ito. Parang nag, uh, katatapos lang kasi ng piyesta ng Cagayan de Oro, so festival. So lahat ng mga farmers nagbebenta ng kanilang kanilang mga produkto, lahat ng klase ng mga seedlings ay nandito. Mga bulaklak. Doon naman sa parting yon, mga bulaklak din. Ah, yan, dami. Ayan, dito naman, ayun, saging. Oh, iba't, iba't uring saging mga kapatid. Ibang klaseng saging, oh. Puti.
Uy.
Oh, seedlings.
Kain ba?
Ito halin na kinaglayas-layas na.
Yun, no, dami, oh. Oo. Alright, so mga kapatid, thank you so much guys for watching. See you on my next video. Try natin next video, uh, mga iba't ibang uring mga bulaklak naman. Alright, thank you guys. Bye everyone.